What's up guys, good afternoon yan na. Naapunan tayo ngayon kakalinis ng ating mga aquarium. Yan, mga bagong water change na yan. Dito muna tayo sa ating mga P K B M yan, oh. Yan, mga dark choco natin. Yan, mga dark choco natin. Mga juby. Mga Yamabuki. Ang golden blue tail natin yan, oh. Golden blue tail. Yan yung mga dark choco natin. Yan. Yan, ito naman yung, you know, may sakit itong isa natin na isda, may bukol sa ulo. Cancer ata to. Yan, or pop eye. Yan. Yan, ito naman yung mga divider natin. Yan, nalagyan natin ng mga tubig. Nilagyan na natin ng test fish, ano. Tingnan natin kung mamamatay ba yan. Yan. Lupit ko, oh. Tinagay ko na test fish yung Lyretail na Revo na male. Ay, fame. Ano. Then ito mga fry ng Yamabuki, ano, mga fry ng Yamabuki and P K B M. Ayan yung golden blue tail natin. Linabas na natin yung anim. Yan, oh. Lagyan natin ng tanim. Yan. Dito wala pa tong laman. Dito wala pa. Ito yung dark choco natin. Diyan na natin linagay yung dark choco natin. Yan, oh. Mga breeder. Mga isda pa natin dito. Alisin pa natin yan dyan. Yung mga reptab natin, aayusin pa natin yan dyan. Dito natin ilalagay sa gitna yung mga reptab natin. Di pa, di pa to tapos ng setup natin. Yan. Medyo malawak na yung ating dito backyard yan. Hindi na dito nauulanan yan, oh. Hindi na dyan nauulan na yung backyard natin. Binigyan kasi na tayo ng Donsol Aquatics ng netas ng, ng plastic na trapal. Yan. Kaya maganda na yung setup natin dito. Di na nauulan, tas di na naiinitan. Yan. Di na dito mag-green water yung ating mga isda. Ano, katapos lang natin. Mga isda natin ngayon. Lalabas pa natin yung iba natin dito natin lalagay yun, no? Mga nasa indoor natin. Papalitan natin yun dun mga maliliit na isda. Nandito muna natin lilipat yun para mabreed natin yun. Maparami natin. Kapag nasa indoor kasi hindi, hindi agad lumarami. Gaya nito, yun, mga golden blue tail natin, hindi agad lumarami. Kaya linabas na natin to para mapadrop natin. Oh, may nag-drop ng isa, oh. Yun, oh. May isa na nag-drop. Yan, di muna natin yung kukunin. Isa pa lang kasi. Yan, yan, oh. Golden blue tail natin. Lagyan natin ng tanim. Sana mapadamba natin to. Maparami natin yan dyan. Maganda kasi ang tingnan. May mga plants tayo dito. Yan, oh. Marami tayo dito plants. Yan. Dito alisin pa natin yan dyan. Di pa kasi ito tapos eh. Marami pa tayo dito babaguhin sa ating outdoor. Yan. Papagandahin natin to. Upgrade tayo. Yan.